Oh, welcome back mga kaboxing! So isang napakagandang balita nga po para sa lahat ng mga Pinoy boxing fans dahil naging matagumpay nga po sa kanyang katatapos lamang na laban ang former two-time world title challenger na si Vincent Astrolabio kontra sa pambato ng bansang Thailand na si Prasitsak PHAPROM. Taliwas nga po sa inaasahan ng karamihan na bagamat medyo may edad na itong si PHAPROM ay makakapagbigay pa ito ng magandang laban kay Astrolabio, ay halos di nga po pinagpawisan ang ating pambato at tinapos agad si PHAPROM sa loob ng isang round. Unang nakapatama ng body shot si Astrolabio kay PHAPROM at pinaulanan na ito ng mga solidong kombinasyon. Makikita nga po natin mga kaboxing na medyo masama ang bagsak ni PHAPROM sa lona. Di na nga po nito nakuhang makatayo para ipagpatuloy ang laban, dahilan para makuha ni Astrolabio ang panalo via first round knockout. Bagamat nakuha nga po ng ating kababayan ang panalo, ay di nga rin po maiwasan ng mga Pinoy boxing fans na makaramdam ng awa kay PHAPROM. Komento nga po ng ilang Pinoy boxing fans ay di nila nakikita bilang isang boxer si PHAPROM sa laban nito kay Astrolabio, kundi isang tatay na naghahanap buhay para sa kanyang pamilya. Samantala, laking gulat nga po ng halos ng ating mga kababayan na nasa venue sa sumunod na laban sa pagitan ni John John Estrada kontra kay Yukinori Oguni. Dahil ang pinaniniwalaang makakapagbigay ng magandang laban at maaring ma-upset ang former world champion na si Yukinori Oguni ay bigla nga lang po sumuko sa laban matapos ang unang round. Sa unang round nga po ng laban ng dalawa ay pinuntirya nga po agad ni Oguni ang bodega ni Estrada at di na ito pinaporma. Mahahalata nga po natin na iniinda ng ating pambato ang mga solidong body shot na binabato ni Oguni dahil tila ba nakabaluktot na ito kakadepensa sa kanyang bodega. Taliwas nga po sa inaasahan ng karamihan na kayang-kaya lang ng ating pambato ang mga suntok ni Oguni dahil nagawa pa nitong matapos ang round one, ay laking gulat nga po ng lahat ng nasa venue nang di na ito bumalik sa kanyang corner at kinakausap ang referee na gusto na nitong sumuko sa laban. Marami nga pong nadismaya sa naging performance ng tinaguriang Wolverine ng Pinas dahil tila nagmukha lang daw itong amateur boxer. At sa naging main event nga po at nagsilbing comeback fight ni former four division world champion Donnie Ahas Nietes kontra sa mas batang si Miller Alapormina ay gaya nga po ng inaasahan ng karamihan ay nakuha nga po ni Nietes ang panalo via six round unanimous decision. Bagamat bigumang makuha ang panalo ni Alapormina ay marami nga pong bumilib at humanga sa pinakitang tapang nito na makipagbakbakan kay Nietes hanggang sukdulang six rounds, na kung saan nakipagsabayan talaga ito at isinantabi ang respeto kay Nietes sa ibabaw ng lona.
Bagamat nakuha nga po ni Nietes ang panalo at dahil na rin sa pinakitang performance nito kontra kay Alapormina ay marami nga pong mga Pinoy boxing fans ang naniniwala at kumbinsido na mahihirapan na si Nietes sa plano nitong buhayin ang kanyang karera para makabalik sa tuktok ng boxing, lalo na ang pagiging world champion. Dahil sa edad daw nito ay mahihirapan na itong makipagsabayan sa mga halimaw sa kanyang divisyon.